Alas dos ng hating gabi ay isang sandali ng paglipat. Ito ang sandali kung kailan nagbabago tayo mula sa isang araw patungo sa isa pa, at ang kailangan nating maunawaan tungkol sa sandaling ito ay na maraming mga gawain ang nagaganap sa espiritual na larangan sa paligid ng oras na ito, ayon sa naitala sa Gawa labing-anim talata dalawampu't lima. Binanggit sa banal na aklat, at sa alauna ng gabi, sina Pablo at Silas ay nananalangin at umaawit ng papuri sa Diyos, at pinakikinggan sila ng iba pang mga bilanggo. Bigla, may naganap na malakas na lindol, na nagdulot ng pagyanig sa mga pundasyon ng bilangguan at kaagad na nagbukas ang lahat ng mga pinto, at ang mga tanikala ng lahat ay nagluwag. Ang Eksodo labing-isa talata apat ay nagpapahayag, ganito ang sabi ng Panginoon, sa paligid ng alauna ng gabi, ako'y lalabas sa gitna ng Ehipto. Dito, ang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat ay naghintay hanggang sa alauna ng gabi upang isagawa ang hatol sa Ehipto. Si David din ay nagbibigay ng halimbawa sa awit isang daan at labing siyam talata animnapu't dalawa, ang lalaking inilarawan bilang sumunod sa puso ng Diyos ay nagsabi, sa alauna ng gabi ay babangon ako upang purihin ka, dahil sa iyong mga matuwid na kahatulan. Sinasabi sa Mateo dalawampu't lima talata anim, at sa alauna ng gabi, may narinig na daing, narito, ang lalaking kasintahan, lumabas upang salubungin siya. Kaya't nararamdaman ang kahalagahan na iginawad sa oras ng alauna ng gabi. Binanggit ng Biblia sa Ikalawang Kronika isang daan pitong talata pito na sa gabing iyon, nagpakita ang Diyos kay Salomon at sinabi sa kanya, hingin mo sa akin ang iyong nais na ibigay ko sa iyo. Kitang-kita na noong gabing iyon, naganap ang isang transaksyon sa pagitan ni Salomon at ng Diyos. Kung titingin tayo sa unang Tesalonika lima talata lima, matatagpuan natin ang isang pagkakaiba sa pagitan ng mga anak ng kadiliman at mga anak ng liwanag, kung saan nakasulat, kayong lahat ay mga anak ng liwanag at mga anak ng araw, hindi kami sa dilim o sa kadiliman man. Sa pag-aaral ng mga kasulatan na ito, mahalaga na hilingin natin sa Espiritu Santo na bigyan tayo ng kaunawaan. Ito ay dahil, kung may isang dahilan kung bakit dapat tayong manalangin ng buong puso bago matulog, ito ay dahil kailangan natin ng pagbabantay at proteksyon ng Diyos. Kapag tayo ay natutulog, tayo ay nasa ating pinakamahina, ang sandali kung saan ang karamihan sa mga tao ay nasasailalim sa mga espiritual na atake. Mahalagang maunawaan na ang mga puwersa ng kadiliman ay gumagana sa dilim, parehong espiritual at pisikal, pati na sa mundong natural.
Ang diablo ay matalino at hindi bumababa sa takot. Naghihintay siya hanggang sa ibaba natin ang ating pag-iingat kapag tayo ay natutulog at walang depensa upang atakihin. Gayunpaman, ngayon tayo ay mananalangin upang ang makapangyarihang Diyos ay magbigay ng proteksyon sa atin, humahanap ng supernatural na takip para harangin ang lahat ng atake ng kaaway. Kung ikaw ay nandito, tanggihan ang magkaroon ng bangungot at nakakabahalang mga panaginip. Itaas ang iyong pananampalataya at magtiwala na ang Diyos ay makapagliligtas sa iyo. Tanggihan ang sumuko sa paralisis ng pagtulog o mga espiritual na atake. Kaya't ako ay nakikiisa sa iyo ngayon upang manalangin ng may tapang at buong puso, naniniwala na ililigtas at pangangalagaan tayo ng Panginoon. Kaya't ating panalanginan. Mahal na Panginoong Hesus, Ikaw ay karapat-dapat sa lahat ng kaluwalhatian at papuri. Sa sandaling ito, inaanyayahan kita na pumasok sa aking puso at sa aking tahanan. Naway maramdaman ang iyong presensya sa lugar na ito, at naway palakasin ng Espiritu Santo ang aming tahanan. Humihingi ako na bantayan mo ako habang ako'y natutulog, panatilihin akong ligtas. Jesus, ipagtanggol mo ako laban sa lahat ng atake ng kaaway, at ipagtanggol mo ako laban sa lahat ng pag-aalala at pagkabahala sa gabi. Tulad ng pagpuri nina Pablo at Silas sa iyo sa kanilang mga pinakamadilim na sandali. Ako rin ay magpupuri sa iyong pangalan, awit na ikaw ay banal. Sasabihin ko, O kaluluwa ko, papurihan mo ang Panginoon, at ang buong aking pagkatao ay magpuri sa kanyang banal na pangalan. Patuloy kong itataas ang iyong pangalan, Jesus, higit sa lahat ng aking mga alalahanin at hamon, higit sa lahat ng mga kapangyarihan at kadiliman ng kadiliman, tulad ng nasusulat sa aklat ng mga awit sa Kabanata singkwenta at pito. Hinihiling ko na magkaroon ka ng awa sa akin, O Diyos, sapagkat ako'y nagtitiwala sa iyo. Magtataguan ako sa lilim ng iyong mga pakpak hanggang sa ang mga pagsubok na ito ay magdaan. Tatawag ako sa kataas-taasan, sa Diyos na gumagawa ng lahat ng bagay para sa akin. Siya ay magpapadala ng tulong mula sa langit at aking ililigtas. Matutulog ako ng may kapayapaan, na may tiwala na sinabi mo sa iyong salita na hindi ako dapat mangamba, sapagkat ikaw ay sumasaiyo. Hindi ako dapat mawalan ng pag-asa, sapagkat ikaw, Jehovah, ang aking Diyos. Ikaw, ang lumikha ng lahat ng panahon, ay magbibigay sa akin ng lakas. Ikaw, ang nag-iisang may kapangyarihang magpabalik ng buhay, ay magtutulong sa akin.
Kaya't nangungusap ako ng may otoridad sa pangalan ni Jesus. Hindi ako magiging inabala ng mga bangungot o espiritual na atak habang natutulog sa pangalan ni Jesus. Sa halip, Panginoon, humihiling ako na bigyan mo ako ng kapayapaan sa isipan at tahimik na pahinga. Lumalapit ako sa iyong luklukan, O Diyos, na may isang puso na naghahanap ng iyong kalooban at isang isip na nakatuon sa iyo. Ingatan mo ako sa iyong mga bisig ngayong gabi, Panginoong Jesus. Ang aking katotohanan sa iyo, ang aking karanasan ng iyong pagmamahal at proteksyon, ay mas maramdamin kaysa sa kung ano ang aking mga natural na mata ay maaaring maunawaan. Ipinagkakatiwala ko ang lahat ng aking tiwala sa iyo, Panginoon, at naniniwala akong ikaw ang maggagarantiya sa aking mga hakbang. Nagdarasal ako na bigyan mo ako ng mapanlikhaang tainga sa iyong tinig, Panginoon, at mga mata na laging makakakita sa iyong kabutihan. Hinihiling ko ang isang puso na mananatiling tapat sa iyo, Panginoong Jesus. Ikaw ang matibay na pundasyon sa ilalim ng aking buhay. Ikaw ang anak ng buhay na Diyos, na nag-alay ng iyong buhay sa krus para sa aking mga kasalanan, at ang iyong dugo ay ibinuhos para sa akin, upang hindi ako matalo habang ako iyong anak. Kaya't may buong pananampalataya at tiwala ako sa iyong kapangyarihan, sapagkat kahit ang kamatayan man ay hindi nakapigil sa iyo sa libingan. Kapag nagbabantay ka sa akin, alam ko na ang kaaway ay hindi magkakaroon ng kapangyarihan sa aking buhay. Ikaw ang aking muling nabuhay na tagapagligtas, na may kapangyarihang magbigay ng buhay sa mga patay. Ngayon, tinatanggap ko ang iyong kapangyarihang muling magbigay ng buhay at sinasabi ko na walang patay sa aking buhay, at walang kasamaan ang makalapit sa akin dahil sa dugo ng Kordero ng Diyos, ang dugo na hindi nawawalan ng kahalagahan, ang dugo na nagtatanggol sa akin. Sinasabi ko ang buhay sa lahat ng mga bahagi ng aking buhay. Sinasabi ko na walang mga butas ng kaaway sa aking pundasyon, sapagkat si Kristo ang matibay na bato na aking sinasandalan. Nagpapasalamat ako sa iyo sa pakikinig sa panalangin ito sa mahal na pangalan ni Jesus Kristo. Amen. Kung nagustuhan mo ang nilalaman na ito, at nais mong magpatuloy sa pagtanggap ng mga inspiradong mensahe tulad nito, huwag kalimutan mag-subscribe sa channel at i-activate ang kampanilya para makatanggap ng mga abiso ng bagong mga video. Bukod dito, ibahagi mo ang video na ito sa iyong mga kaibigan at pamilya upang mas maraming mga tao ang makikinabang sa mga pagpapahayag na ito. Salamat sa panonood at sa pagiging bahagi ng ating komunidad. Hanggang sa susunod na video.